Sasagot po tayo ng tanong at ang tanong ay ganito. Ano ang looban ni Kristo kung siya ang pintuan? Ang looban ni Kristo, meron dong parang. Nang ibig sabihin ng parang ay pakainan, takbuhan, na kasiyahan, yung kainan mabubusog ka. Yun ang ano, yun ang meron ng Panginoong Hesus. Um, merong pintuan, ah, merong pastulan, ah, kapahingahan, pakainan, kasiyahan. Kaya mas masarap pag kumalalot nakapasok ka sa Panginoong Hesus, magkakaroon ka ng ah, kaligtasan, mabubusog ka, magkakaroon ka ng kasiyahan. Um, ito yung talata. Uh, Juan ten verse nine. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas at papasok at lalabas at makakasumpong ng pastulan. Kaya, ang tanong mo, ano ang looban ni Kristo? Uh, kung siya ang pintuan, ang looban ng Panginoong Hesukristo, meron dong pastulan. Nandito na lang.